Hey, good morning, good morning mga boss. September 30, araw ng Martes. Yan, madami ngayong isda mga boss. Yan. Okay. Okay, at 30 ngayon ng September, may isda na ngayon, mga boss. Yan. Okay. Bukas, mas mura na ang isda. Bukas, tambak na ang isda, mga boss. May isda na, yan ha. Yan. Pagdating doon, ganon din. Yan ay sa RMU yan, mga boss. Dominic. Yan ang madami magbaba. Yan ang pangitay pa, boss, na marami na ang isda. Yan.
Eh, napakalayo sa goal.
Yan. Yan ang madami rin magdala ng isda.
Ay, kasama ang manager.
<laughs> Wala, hindi wala kami dalang truck ngayon.
Sumita ka na lang sa sasakyan.
Dahil akala ko eh.
Nandyan.
Okay. Okay mga boss, madami na isda ngayon. September 30, araw ng Martes. Thank you.